Hello, hello guys. Samahan niyo ko guys, kukuha ako ng kamalunggay kasi maggugulay kami ng munggo ni ate. Nagpapayong ang lola kasi mainit. Ayun naman mainit sa gabi. Isang araw, Diyos mio, ang lakas ng ulan. Ayan guys, ang kamalunggay namin, daming ibon. Dito ko kukuha. Di ako makuha kay marabong. Ay, ang daming ibon, oh. May ibon lumilipad-lipad. Ayan. Ang daming ibon, guys. Ayun. Nasira na yung ano namin, oh. Balay-balay. <laughs> Ay, yung ibon. Kuha na nga ako, guys, ng kamalunggay. Ito na, guys, ang dami, ang laki ng puno ng malunggay. Kukuha na ang lola ng malunggay. Ito, guys. Ganda ang malunggay namin, guys. Ayan. Marabong tong kamalunggay. Yan, pangalawang pitas ko. Magmumunggo kami, kaya kuha tayo ng malunggay. Sakto na ba to? Kulang pa. <clears throat> Yan guys, may malunggay din doon, oh. May bunga na pa naman, pero nasira. Nasira sa hangin ng isang araw. Ito dito. Dito ako kasi ano lang ba, habubo la, habubo. Habubo la hiya. Aray. Kasya na to guys. O dagdagan ko pa. Para maraming vitamins. Munggo with malunggay ang ulam namin ngayon. Kaya manguha tayo ng malunggay. Aray. Ano to? Ito na guys ang nakuha ko. Okay na siya guys. Balik uli ako guys. Parang nasa Pilipinas na ako guys. Nagpapayong. <laughs> Nagpapayong ang lola. Kasi mainit. Bye for watching guys. Bye bye. Thank you. Bye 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 bye.